Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata limandaan at tatlumpu't isa hanggang limandaan at tatlumpu't lima. Kabanata limandaan at tatlumpu't isa. Hindi alam ni Elaine na pinagnanasaan na ni Noah at Horia ang kanyang mga ari-arian, at ang Thompson First Class Villa ng kanyang manugang na si Charlie. Nasa bahay siya ni Sheilane, at nagsimula siyang magmadyong kasama ang kanyang mga kaibigan. Siya ay hindi umuwi hanggang sa oras ng hapunan. Ang apat na matandang babae ay umorder ng ilang K F C food delivery. Isa sa kanila ay may hawak na balde ng pamilya, kumakain ng mga binti ng manok habang naghihimas ng mahjong. Yung isa ay nagkuskos ng mahjong ay tinatawag na makentab. Tinapos ni Charlie ang pagkain at kumakain kasama ang kanyang asawa at biyenan. Hindi kaya ni Claire na hindi magreklamo, nang makitang hindi pa rin umuwi ang kanyang ina, na nagsasabing, "Dad, dapat pagsabihan mo paminsan-minsan si nanay, huwag mo siyang hayaang maglaro buong araw. May pakialam ka ba sa kanya?" Ngumiti si Jacob, at sinabing, "Wala akong kakayahang gawin ito. Ikaw ang kailangang magsabi nito sa kanya. Kung magagawa ko ito sa nanay mo, wala ako ngayon, alam mo ba kung bakit mas gusto ng lola mo ang tito mo, di ba? Kailangan ko bang sabihin sa'yo?" Nagtatakang tanong ni Claire, hindi naman dahil sa nanay ko, di ba? Dahil sa kanya. Bumuntong hininga si Jacob at sinabing, hindi ginawa ng lolo mo at ng lola mo na hayaan kaming magpakasal sa simula. Kung nauna ka na ng nanay mo na walang asawa, hindi makompromiso ang lolo mo. Nagulat si Charlie nang marinig niya. Hindi niya inaasahan ang biyenan at ang matandang master na tumakbo gamit ang bola. Sa pagkakataong ito, muling sinabi ni Jacob kay Claire, "Actually, your mom never liked your lola, at hindi ito nagbago sa loob ng mahigit dalawampung taon." Bakit? Naguguluhang tanong ni Claire, may dissatisfaction ba? Hindi ba natin dapat bitawan ang mga sama ng loob ng higit sa dalawampung taon? Sinabi ni Jacob, sinabi ng lola mo na ang iyong ina ay isang tuso, at sa tingin niya, ang pamilya ng nanay mo ay medyo mahirap.
Napabuntong hininga si Claire sa kahihiyan at sinabing, hindi magandang sabihin, mas maganda pa sa nanay ko. Tama ka, tumango si Jacob at sinabing, sa tingin ko ang dahilan kung bakit ayaw ng lola mo sa iyong ina, ay dahil masyado niyang nararamdaman ang kanyang sarili. Hinaplos ni Claire ang kanyang mga templo at bumulong. Sa tingin ko ay may katuturan ang sinabi mo. Si Charlie sa gilid ay hindi nagsalita, ngunit sa kanyang puso, ay sumang-ayon din siya sa mga salita ni Jacob. Ang matandang Missus Wilson ay ang malaking dyablo. Si Elaine ay ang maliit na dyablo, at ang malaking dyablo ay matanda na, kaya natatakot siya na makita niya ang maliit na demonyo. Natatakot siya na baka isang araw, ang maliit na dyablo ay magiging malaking dyablo, at pagkatapos ay simulan ang pang-aapi sa kanya. Sa makatuwid, ito rin ang pangunahing dahilan kung bakit niya pinipilit si Elaine sa lahat ng oras. Ang relasyon sa pagitan ng biyenan at manugang na babae ay napakabanayad, ngunit sa huling pagsusuri, ito ay hindi hihigit sa isang punto. Ang biyenan ay gustong hawakan ang manugang na babae na matatag, at ang manugang na babae ay lubhang gustong maalis ang kontrol ng biyenan. Lalo na si Missus Wilson, isang babaeng may partikular na matinding pagnanais na kontrolin, natatakot ako na walang makakatagal. Sa oras na ito, biglang naputol ang T V na naglalaro noon ng Oris Hill News na balita. Sinabi ng host, ang sumusunod ay isang emergency na balita. Ilang araw na ang nakalipas, ang chairman ng Kobayashi Pharmaceutical, Masao Kobayashi ay namatay sa isang aksidente sa Tokyo. Ayon sa Japanese media, ang sanhi ng kamatayan ay ang kanyang panganay na anak na si Ichiro, ang nagbigay ng lason sa kanya. Ipinakikita nito na si Masao Kobayashi ay umiinom ng gamot na may malakas na epekto sa pagpapasigla, na naging sanhi ng labis na karga sa kanyang puso, at namatay siya sa isang biglaang atake sa puso. Speaking of this, the host said, nakatanggap ng balita ang Interpol, na kasalukuyang nagtatago si Ichiro sa Oris Hill, at ngayon, nag-aalok ang pamilya Kobayashi ng reward na tatlong bilyong yen para mahuli si Ichiro, kaya napakaraming Japanese killer at miyembro ng gang ang nakapasok sa Oris Hill. Aktibong tinutugis ng mga pulis ang mga mamamatay tao na ito. Ang pangkalahatang publiko ay hiniling na maging mapagbantay, at tumawag kaagad ng pulis kung may nakita silang mga kainahinalang tao. Nang marinig ito ni Jacob, hinampas niya ang kanyang labi at sinabing, hayop talaga itong si Ichiro. Upang manahin ang ari-arian ng pamilya, hindi niya pababayaan ang sarili niyang ama. Dalawang beses tumawa si Charlie sa gilid. Nais niyang pagalingin ang paralisis ng kanyang ama, kaya siya ay isang anak. Kabanata limandaan at tatlumput Dalawa. Nakakalungkot na ang anak na ito ay nasa kanyang sariling mga kamay, kaya ang dakilang anak na ito ay naging isang hayop na tinanggihan ng lahat. Pagkatapos ng dalawang araw ng pagbuburo, ang pagkamatay ni Masao Kobayashi, ang presidente ng Japan Kobayashi Pharmaceuticals, ay nakapukaw na ng malaking pag-aalala sa Japan. Sa ilalim ng masiglang propaganda ng pangalawang anak ni Kobayashi, si Jiro, na sinabing si Ichiro ang punong salarin na nilason ng kanyang biyolohikal na ama. At sinubukang sakupin ang Kobayashi Pharmaceutical. Nagalit ang buong Japan kay Ichiro, sa pag-aakalang siya ang pinakawalang hiya na alagang hayop ng Hapon. Kasabay nito, tinaasan din ni Jiro ang reward sa pagpatay kay Ichiro mula isang bilyon hanggang tatlong bilyon. Nais niyang mabilis na kunin ang posisyon ng chairman ng Kobayashi Pharmaceutical, kaya't dapat niyang hayaan ang kanyang kapatid na mamatay ng mabilis, at hindi na siya pabalikan ng buhay sa Japan. Alam na alam din ni Jiro na hindi sinasadya ng kanyang kuya na patayin ang kanyang ama, kung hindi, siya ay nasa China at papatayin ang kanyang ama sa malayo. Pagkatapos, kung hindi namatay ang kanyang ama, hindi niya maaga-agad ang kumpanya. Hindi ba ito isang pag-aaksaya ng pera? Kaya naman, mahulaan din niya na ang panganay na kapatid ay mamatay na ngayon. Pagkatapos ng lahat, ang Kobayashi Pharmaceutical ay nagbigay kay Charlie ng sampung bilyon, na sapat na upang makita yon. Si Charlie ang nasa likod ng buong pangyayari. Gayunpaman, walang kinalaman ang panganay na kapatid sa maling gawain. Hindi siya mali, siya ang panganay na anak na humalili sa trono. Ano ang problema sa kanyang sarili? Kung gusto ng kanyang pangalawang anak na mag-counter-attack, kailangan niyang supulan ang kanyang panganay na anak. Dahil dito, hindi na siya makapaghintay, na hayaang mamatay ang kanyang panganay na kapatid sa Oris Hill. Dahil kung hindi, kapag nagsalita si Ichiro ay mas magiging matatag ang kanyang posisyon. Mula sa kanyang patuloy na pagtaas ng pabuya, makikita rin na ang taong ito ay sabik na sabik na patayin si Ichiro sa lalong madaling panahon. Kaya nagpadala si Charlie ng WeChat kay Orville, na hinihiling sa kanya na kontakin si Jiro, humihingi ng isang bilyon. Kung maglalabas siya ng isang bilyon, ibenta sa kanya si Ichiro, at kung hindi niya makuha ito, sasamahan niya si Ichiro, na bumalik sa Tokyo para magbukas ng press conference, para linawin ang dahilan, at pagkatapos ay lantarang makipagkumpetensya sa kanya para sa kahalili ng Kobayashi Pharmaceutical. Simple lang ang iniisip ni Charlie. Kung gusto ni Jiro na maging chairman, dapat makipagtulungan siya. Kung hindi, hahayaan niyang guluhin siya ni Ichiro. Kung ang magkapatid ay magbahagi ng Kobayashi Pharmaceutical, ang pagkawala ay magiging mas malaki sa bilyon.
Walang sabi-sabi, agad na kinontak ni Mister Orville si Jiro at sinabi sa kanya ang kahilingan ni Charlie. Nabaliw si Jiro pagkarinig nito. Isang bilyon. Binigyan ng Kobayashi Pharmaceutical si Charlie ng sampung bilyon para sa lason na gamot. Ang sampung bilyong bagay ay boluntaryong ibinigay ng Kobayashi Pharmaceutical sa simula, at ang kanyang ama ang naloko ng kabilang partido. Kapag naiisip niya ito, nakakairita. Ang aking ama ay gumastos ng sampung bilyon upang bumili ng lason, at pagkatapos ay kinain niya ito sa kanyang sarili, hanggang sa mamatay. Kung ang transaksyong ito ay kakalat, ito ang magiging unang hindi makatarungang kaso sa mga kapanahunan. Nadama ni Jiro na kung gusto ni Charlie na maging isang tao, dapat niyang patayin ang kanyang panganay na kapatid. Bilang isang gantimpala, hindi niya inaasahan na magsasalita ang lalaking ito, at magtatanong sa kanya ng isang bilyon. Kailan siya magbukas ng bangko? Kabanata limandaan at tatlumpu't tatlo. Galit na galit si Jiro kay Charlie. Gayunpaman, hindi siya nangahas na saktan si Charlie. Sa makatuwid, maaari lamang siyang makipagtawaran kay Orville. Napakarelihiyoso ng tono at sinabing, Mister Orville, maaari mo bang iparating kay Mister Charlie, na ang account ng Kobayashi Pharmaceutical ay dalawa hanggang tatlong bilyon lamang, at maraming benta na hindi pa kami binabayaran ng mga channel, at may utang pa kaming ilang bilyon sa bangko at nasa ilalim ng matinding pressure ngayon. Sabi ni Orville, si Mister Wade ay palaging patas, kaya huwag isipin na maaari kang makipagtawaran kay Mister Wade. Nakiusap si Jiro, Mister Orville, mahihirapan talaga ako ngayon. Kung ayaw mong gawin ito, maaari mong hilingin kay Mister Wade na i-delay ng dalawang buwan. After two months, gagawin ko talagang ibigay ang pera, ngunit nitong dalawang buwan, hindi niya dapat ipakita ang aking kapatid na tumayo at magsalita, hayaan mo siyang bumalik sa Japan pagkatapos ng dalawang buwan. Nag-isip sandali si Orville, at sinabing, sandali lang, tatanungin ko si Mister Wade. Pagkatapos magsalita, pinadalhan niya kaagad ng WeChat si Charlie, sinabi sa kanya ang kahilingan ni Jiro sa pagbabayad sa loob ng dalawang buwan. Nililinis ni Charlie ang hapagkainan. Nang makita ang mensaheng ito ng WeChat, hindi siya nagdalawang isip na sumagot. Sabihin mo sa kanya, kung hindi siya makipagkasundo sa akin, kakausapin ko ang kanyang kapatid, at pagkatapos ay ibalik ang kanyang kapatid sa Japan upang kunin ang ari-arian. Hihingi ako sa kanyang kapatid ng limang bilyon, at sigurado siya ay sasang-ayon. Nakatago pa rin si Ichiro sa kulungan ni Orville. Alam niyang hindi mabilang ang mga tao sa labas, na gustong pumatay sa kanya, kaya siya ay nasa gulat buong araw.
Sa kanyang opinyon, maaaring mamatay siya isang araw. Kaya, kung bibigyan siya ni Charlie ng pagkakataong makabalik sa Japan, para mabawi ang ari-arian, pagkatapos ay ibibigay niya kay Charlie ang walumpu porsyento na ari-arian na kanyang makukuha na walang pag-aatubili. Nang natanggap ni Orville mula kay Charlie ang mensahe, agad niyang ibinahagi kay Jiro Kobayashi, nakikipag-bargain ka ngayon kay Mister Wade para sa isang bilyon, ngunit naisip mo na ba? Kung si Mister Wade at ang iyong kapatid na si Ichiro ay nagkaroon ng magandang pag-uusap, pabalikan siya sa Japan upang kunin ang ari-arian, maaaring mangako si Ichiro na babayaran niya si Mister Wade ng dalawang bilyon o tatlong bilyon. Sa panahong yon, hindi ka mawawala ng isang bilyon. Sa pagkakaalam ko, ang Kobayashi Pharmaceutical ay isang kumpanyang na may market value na sampu-sampung bilyon. Nang marinig ito, nagngangalit si Jiro at walang pagdadalawang isip na sinabi, Mister Orville, pakiusap sabihin kay Mister Wade na sumasang-ayon ako. Kukuha ako ng pera ngayon. Sa katunayan, kahit na walang gaanong pera sa mga account ng Kobayashi Pharmaceutical, marami pa ring mga deposito sa personal account ng ama ni Jiro na si Masao Kobayashi. Ang pera na ito ay dapat na mana ng kanyang ama, at ibinahagi ito sa dalawang kapatid, ngunit hanggat mamatay ang kanyang kapatid na si Ichiro. Ang Kobayashi Pharmaceutical, pati na rin ang lahat ng mga deposito, pera, antique, at real estate na iniwan ng kanyang ama, ay sa kanya lamang. Kaya naman, hindi na siya nangahas na mag-antala pa. Pagkaraan lamang ng sampung minuto, inilipat niya ang pera sa account ni Charlie, at sabay na tinawagan si Orville at sinabing, Mister Orville, nailipat ko na ang pera sa account ni Mister Wade. Mangyaring hayaan si Mister Wade na suriin ito, at sa pamamagitan ng paraan, mangyaring ipadala ang aking kapatid sa kalsada sa lalong madaling panahon. Sana mamatay na siya agad. Sumang-ayon si Orville at sinabi, si Mister Wade ay palaging may pinakamaraming kredibilidad. Huwag kang mag-alala, hanggat natanggap ang pera, ang iyong kapatid ay ganap na malulutas, at hayaan siyang mawala sa mundo. Pagkababa ng telepono, nagpadala agad si Orville ng WeChat message kay Charlie, at nagtanong, Mister Wade, natanggap mo na ba ang pera na galing kay Jiro? Sumagot si Charlie, natanggap ko na. Kabanata limandaan at tatlumpu't apat. Nagmamadaling tanong ni Orville, gusto mo bang patayin ko si Ichiro ngayon? Pagkatapos ay kumuha ng isa pang video para makita ni Jiro. Sagot ni Charlie, itago mo si Ichiro, tapos humanap ka ng makakagawa ng special effects, shoot a headshot ng peking video ni Ichiro, at ipadala ito kay Jiro para masiguradong maniwala siya sa napatay na ang kapatid niya.
Nagtatakang tanong ni Orville, Mister Wade, sinusubukan mo bang iligtas ang buhay ni Ichiro? Sinabi ni Charlie, oo, ang pagpapanatili ng buhay ni Ichiro ay magiging kapaki-pakinabang sa hinaharap. Baka balang araw makuha ko ang Kobayashi Pharmaceutical sa kanya, at papatayin siya ng isang bilyon. Ito ay masyadong mura para kay Jiro. Nang maglaon, sinabi muli ni Charlie. Bukod dito, hindi mo iniisip ang tungkol sa moralidad ng bagay na ito. Pagkatapos ng lahat, tayo at ang mga Hapon ay walang moralidad na pag-uusapan. Sa kabaligtaran, ang higit na maaaring maging miserable sila, mas mabuti. Naiintindihan ko, nagmamadaling sinabi ni Orville, don't worry, I will arrange more manpower para protektahan ng mabuti si Ichiro. Sa sandaling ito, sa mansyon ng pamilya ng Song. Ang malaking pamilya ng pamilya Song ay kumakain sa restaurant at pinag-usapan ang tungkol sa Kobayashi Pharmaceutical. Si Ginoong Song ay nagsalita, matapos makita ang balita tungkol sa Kobayashi Pharmaceutical. Ako palaging nakaramdam na ang insidenteng ito ng Kobayashi Pharmaceutical ay parang may kaugnayan kay Mister Wade. Si Warnia, na nakapulot lang ng isang piraso ng broccoli, biglang tumigil, tahimik na inilagay ang broccoli sa isang mangkok, hindi kumain at nagsalita. On the side, her cousin Honor said, Lolo, ganito rin ang pakiramdam ko. Narinig ko na si Masao Kobayashi ay uminom ng espesyal na gamot para gamutin ang paralisis. Pagkatapos ay biglang namatay. At narinig ko rin yon sa Traditional Medicine Expo sa Ores Hill, na hiniling ni Ichiro sa henyong doktor na magkaroon ng formula upang gamutin ang hemiplegia. Ang gamot na ginamit ng henyong doktor para gumaling ang hemiplegia ay dapat ang gamot na binigay ni Charlie. Sinabi kaagad ni Lolo Song. Kagalang-galang ang pangalan ni Mister Wade, hindi isang bagay na magagawa mong tumawag ka ng diretso. Nagmamadaling binago ni Honor ang kanyang mga salita. Paumanhin, Lolo, hindi ako nag-react ng ilang sandali. Sa tingin ko ang gamot na binigay sa kanya ay dapat kapareho ng gamot na binigay sa'yo ni Mister Wade. Nang makitang mabilis at taos-puso niyang binago ang kanyang dila, tumango si Old Mister Song sa pagsang-ayon at napabulalas. Sa tingin ko rin, ang mga medikal na kasanayan ni Chunky ay talagang napakahusay, ngunit hindi pa siya nabuhay muli at naging isang mapaghimala sa punto. Si Mister Wade lang ang mayroong mahiwagang gamot na may ganitong epekto. With that, Mister Song didn't help to sigh again and said, Ang gamot na binigay ni Mister Wade ay tunay ngang napaka-epektibo. Isa na akong namamatay na tao noon. Pagkatapos kumakain, naramdaman ko na lang na mas malakas ang aking katawan. Ngunit maaaring masyado akong may sakit noon, at ngayon bagamat hindi nanganganib ang buhay ko, medyo nanghihina pa rin ang aking katawan, ako pa rin ay matanda na. Nagmamadaling sinabi ni Honor, Lolo, pupunta ako kay Mister Wade, para humingi sa kanya ng mahiwagang gamot, o bumili ng mahiwagang gamot para sa iyo. Kung maaari kang uminom ng isa pang mahiwagang gamot, maniwala sa iyong pisikal na kalagayan. Magkakaroon ng malaking ginhawa. Nagmadaling iwinagayway ni Old Song ang kanyang kamay at sinabing, Imposible, nagbigay si Mister Wade ng gamot sa pamilya Song. Hindi natin siya binayaran sa pabor na ito. Kung magbabakasakali tayong magtanong para sa gamot, lalabas na tayo ay walang kabusugan at sakim. Kilalanin mo ang iyong sarili. Kabanata limandaan at tatlumpu't lima. Hindi maintindihan ni Honor ang paggalang na ipinakita ni Old Song kay Charlie. Itinuring ni Old Song si Charlie bilang isang Diyos, para sa parehong dahilan ay ganun din si Changki. Silang dalawa ay mga matandang lalaki, na nasa kanilang takip silim na taon. Mas alam nila ang kapalaran ng langit, at mas natakot sila sa kapalaran. Kung tuwirang sabihin, natatakot sila sa kamatayan. Gayunpaman, si Honor ay wala pang tatlumpung taong gulang. Kung sasabihin mo sa kanya, na may makakagawa sa kanya na mabuhay ng limang taon sa hinaharap, maaaring baliwalain niya ito, ngunit para sa matandang guro ang kanyang takip silim na taon, kung ang isang tao ay maaaring mabuhay para sa isa pang limang taon, iyon ay ang totoong Diyos sa kanyang mga mata. Naiintindihan ni Warnia ang mga psikolohikal na kaisipan ni Old Song. Pagkatapos ng lahat, mayroon din siyang isang mahiwagang gamot na ibinigay ni Charlie, at ang mahiwagang gamot na iyon ay itinago niya sa kotse, maliban sa kanyang sarili at kay Charlie, walang ibang nakakaalam. Sa gamot na iyon, nadama ni Warnia ang isang hindi pa nagagawang kapayapaan ng isip, dahil alam niya na kung may mangyari sa kanya, basta nasa kamay niya ang gamot, magkaroon siya ng pagkakataong makabalik laban sa hangin at mabuhay. Ang ganitong uri ng pagkakataon, sabihin mo lang sa iba, walang nag-iisip na ito ay mahusay, dahil alam nila na ang ganitong uri ng pagkakataon ay walang kinalaman sa kanila. Ang karangalan ay pareho. Alam niyang mahalaga ang mahiwagang gamot ni Charlie. Kung makakakuha siya ng isa, gagawin niyang tiyak na gamitin ito upang dayain ang Old Master, at pagkatapos ay subukang gawin ng Old Master na kumuha ng mas mataas ang tingin sa sarili. Baka in the future mas marami pa siyang mamanahin sa pamilya Song na mga asset, hindi niya itatago ang gamot sa kanyang mga kamay tulad ni Warnia.
Hindi naman sa hindi anak si Warnia sa kanyang ama. Mas madalas, nararamdaman niya na ang gamot na ito ay kumakatawan sa pagmamalasakit ni Charlie para sa kanya. Tiyak na umaasa si Charlie na itago niya ang gamot na ito sa kanyang mga kamay. Sa makatuwid, sa kaibuturan ng kanyang puso, ayaw niyang biguin ang pag-asa ni Charlie para sa kanyang sarili, at siya ay ayaw gamitin ang mga bagay na ibinigay sa kanya ni Charlie, para makuha ang pagpapahalaga ni Lolo. Sa oras na ito, biglang may naalala ni Old Master Song at bumulong. Sa pamamagitan ni Honor ay Warnia, sabay kayong pupunta sa Sanity Lab Hospital pagkatapos ng hapunan. Sanity Lab Hospital. Nagtatakang tanong ni Honor, Lolo, bakit tayo pupunta doon? May mali ba? Sinabi ni Old Song. Ang nakababatang henerasyon ng pamilyang Wu ay dumating sa Oris Hill. Nabalitaan kong may nangyari sa isang junior sa pamilya, kaya sumugod sila. Gaya ng sinabi niya, muling sinabi ng Old Master Song. Si Regnar, ang panganay na anak ng pamilya Wu, nakapareho ng iyong ama, ngunit ang iyong ama ay wala sa Oris Hill ngayon. Pumunta at tingnan mo, lagi namang maganda ang relasyon natin. Tumango si Honor, at biglang napagtanto. Naaalala ko, ang bata sa YouTube na galit na galit at ninakawan ng shit, parang siya ang junior ng pamilya Wu, tama ba? Oh, kuya, ibinaba ni Warnia ang kanyang chopsticks at walang magawang sinabi. Kumakain pa ako, bakit mo pinag-usapan ang mga kasuklam-suklam na bagay na yon? Ngumiti si Honor at sinabing, I'm sorry, nabigla lang ako. Napanood din ni Father Song ang video, at biglang naging kaunti ang ekspresyon niya. Kasuklam-suklam, kaya ibinaba niya ang kanyang chopsticks at sinabing, nabalitaan ko na ang junior mula sa pamilyang Wu ay nasa Sanity Lab Hospital sa nakalipas na dalawang araw. Kamustahin mo si Regnar at sabihin sa kanya na ang iyong ama ay wala sa Ores Hill, kaya hindi siya maaaring bisitahin ng iyong ama. Para hindi siya magtampo, siya nga pala, makikipag-hello din siya sa iyong ama. Okay lolo, mabilis na tumango si Honor. Ang Wu family ay ang unang pamilya sa timog ng Yangtze River. Ito ay higit na makapangyarihan kaysa pamilyang Song. Ang pamilyang Song ay maaaring nakalista na panglima sa Oris Hill, ngunit hindi makapasok sa nangungunang tatlo. Ang mga nangungunang malalaking pamilyang ito ay talagang napakalapit sa isa't isa. Sa pangkalahatan, kahit sino, pagdating sa kanilang home court, gagawin ng host ang kanilang makakaya upang aliwin, at ipakita ang kanilang sinseridad.